Yo, what's up po sa inyong lahat? This is BossAmo once again at syempre welcome sa panibagong video. And then shoutout nga po pala dito sa nag-sponsor ng t-shirt ko, no? Ah, shoutout sa iyo. Kilala mo na kung sino ka. <laughs> Ayun, shoutout sa iyo. So again mga boss amo, ah, disclaimer lang, hindi po tayo expert pagdating sa cryptocurrencies. And then patuloy po tayo nag-aaral dyan. Kung may mga videos man po tayo na nag-involve ng mga investment, nasa inyo na po yan. Kayo po yung magti-take ng risk dyan. So ngayon mga boss amo is ah, uh, itatackle natin, no? And again, this is a Pi Network video. So kung hindi po kayo interesado sa Pi Network is pwede na po kayo mag-skip, no? Para hindi po kayo makapag-comment na kung ano-ano pa dyan. So pwede na po hindi pagpatuloy panoorin yung video na to kasi itong video na to is just only for those who are interested na magmamine dito sa Pi Network, no, mga boss amo. So uh, malapit na tayo sa katotohanan. So ngayon mga boss amo is uh, i- i-ano ko sa inyo, i-explain kung ano ba tong lock-up configuration kasi nga uh, parang hindi ko po na hindi ko po na ayos yung pag-explain ko nung nakaraan. So sana sana maano ko to sa inyo ng maayos, no? And, and sa mga nakakaalam din, pwede din po kayo mag-comment down below diyan mga boss amo. So eto ngayon mga boss amo ay sinasabi ko nga dun sa nakaraang video kasi hindi ko nga to totally na totally na uh, na-explain ng maayos. So ito ngayon i-explain ko sa inyo and sana tatama <laughs> yung explanation natin. So ito mga boss amo, sinasabi ko dun sa nakaraang video ko na it's it's uh, it's like time deposit kung nagbabanking tayo, no. So ito din, ganito din si uh, si Kwan, si lock up, uh, yung ila-lock up mo yung pera mo. So however, dito pala mga boss amo, kagaya ng mga ano natin, hindi pala pwede natin igalaw yung yung coins natin dito mga boss amo. And again, yung yung coins o yung Pi balance natin dito is yung transferable balance po, hindi po kasama yung unverified balance dito mga boss amo, ha. Lilinawin ko po, hindi po kasama yung unverified balance. Yung transferable balance lang. Let's say for instance, meron ka pong three hundred Pi coins na transferable balance. So, kailangan mo po magla-lock up dyan at hindi mo po siya magagalaw kung ano po yung interval ng duration mo dyan. So, ito yung mga boss amo, may dalawang kwan po dyan, lock up percentage and then lock up duration. So, mas maganda mga boss amo, ilagay nyo lang po muna sa lock up percentage ng twenty-five percent and then ilagay nyo po ng two weeks. Uh, bakit? <clears throat> Para mga boss amo, pagdating po ng mainnet mga boss amo, kasi sinasabi dyan, automatically lock up a portion of Pi when it's transferred to mainnet for mining boost. So, parang mining boost pala to mga boss amo, kung, yung, kung ano yung ila-lock up nyo. So, hindi nyo po pwedeng galawin, no? Kung hindi ako nagkakamali, hindi nyo po pwedeng galawin yung Pi coins nyo. Hindi nyo po siya pwedeng i-transfer sa, sa mainnet, siguro, no? Hindi ko lang sure, ha. Uh, pagkakuan, kasi nagla-lock up kay. So, magagalaw mo lang siya after po ng two weeks, tapos yung twenty-five percent nun, uh, may, two, may kapalit po na ganyan ang kalaki yung tutubuin niya. Mayroon siyang plus mining rate bonus na ganyan. So, after ng two weeks po, meron po siyang plus mining bonus na ganyan, uh, kung makikita nyo dyan.
So sa akin, nilagay ko dyan twenty-five percent tapos sa, sa loob ng six months. So tutubo daw po ako ng plus zero point two five percent sa sa ano ko, sa Pi coins ko mga boss amo, no. Pero nasa inyo po yan, nasa inyo po yan. Meron naman po dyan two weeks, six months, one year, and three years. Tapos sa percentage naman, nakakadepende po kung magkano po yung percentage na uh, ilalagay nyo sa Pi coins nyo mga boss amo, no. So ayun lang, baka kasi nalilito kayo mga boss amo. And then dun nga po pala sa bagong update, meron akong upload, kaka-upload ko lang na video mga boss amo is, wag po kayong mag-alala doon. Ang inaano lang nila doon is, paano nyo po, paano nyo po ma, uh, <clears throat> gawin yung mga bagay-bagay na para sa Pi nyo. Meron po siya doon na parang nire-review lang yun niya ulit para wag kayong mag-alala doon kasi may nag-message sa akin na ano, kaila, ano daw kailangan gawin dyan. Wala po kayong dapat gawin dyan. Ang pinapagawa lang dyan is yung mga bagay-bagay na hindi nyo pa <laughs> nagagawa sa Pi nyo. Let's say for instance, hindi kayo nakapag-ano ng pangalan nyo, hindi po kayo nakapag uh, uh, update ng mga ano-ano dyan, yung uh, wallet passphrase nyo, kung hindi nyo po na reset, reset nyo na po yan, no. So ayun lang mga boss amo, uh, update ko lang naman ito dito sa kwan po, sa LockedUp Balance, no. So ayun lang, huwag po kayong mag-alala dyan. Uh, mas maganda twenty-five percent tapos two weeks. Ayun. Ang ma ang maano lang naman dito is yung transferable balance nyo mga boss amo, no. So that's it. So had a good vibes dyan sa inyo. Merry Christmas. Uh, hopefully sana bago mag-Christmas magkakaroon na siya ng value. At saka mga boss amo, susikapin po natin na makapasok tayo sa K Y C, no. It is, ito lang talaga yung pinaka-importanteng part na makapasok tayo, uh, pinaka-importanteng part dito sa Pi Network na makaano tayo sa K Y C. So yun lang, sana lahat-lahat tayo dyan, mga, mga boss amo natin, makapasok sa K Y C. So tuloy-tuloy lang yung pagmamining. Uh, had a good vibes dyan sa iyo. You know, keep safe lagi. Merry Christmas and Happy New Year. <laughs> So wala pa tayong kwan. Ah, uh, huwag kayong mag-alala, mamimigay ako ng susunod na mga videos natin, mamimigay tayo ng pa-raffle. So abangan-abangan nyo na lang mga boss amo. Once again, this is BossAmo Officials. Ayan. God bless all. I love you.
Ngayon, pwede na mag-advance order ng